Habang ako ay nag-aayos ng aking mga paninda, mga katrivia, naagaw ang aking atensyon ng batang ito. Nakita ko kasi siyang umiiyak. Nagmasid ako sa palibot, mga katrivia, kung mayroong nangbubuli o may nangaaway sa batang ito. Ngunit ang aking napagtanto, narinig pala niya, mga katrivia, ang Christmas song. Sa tuwi na kasing mababanggit ang Pasko, doon siya humahagulhol at tumatakip ng mukha. Kung makikita nyo, mga katrivia, ayan at nakatakip na nga siya ng mukha habang siya ay umiiyak. So, narinig niya, mga katrivia, yung Christmas song. Mostly nakikita ko kasi siya, mga katrivia, is nakangiti talaga at nakatawa. Kaya nung makita ko siyang umiiyak, ako ay napaisip kung ano nga bang nangyayari sa kanya. Ay, so bawat tao talaga is may mga scars na dinadala na sa tuwing ang maaalala ay maiiyak kang talaga. So ayan, be kind to others kasi nga hindi natin alam kung ano ang dinadala ng bawat isa. Lalo na ngayong Christmas, give love. Thank you for watching.